Eto mga pare ko, para po sa mga kalimot na patayin at buksan yung kanilang ilaw, mapaposte man o sa kanilang bahay, ay mas maganda pong lagyan natin siya ng ganito, itong PHOTO-ELECTRIC Street Lighting Control. So ito po yung kumokontrol ng ating ilaw, siya na rin po yung bumubukas at pumapatay sa pamamagitan lang po ng photoelectric. So ibig sabihin po nito, ito po ay kinokontrol ng liwanag. So pag may liwanag, syempre papatayin niya automatically itong ating bumbilya. And then pag madilim naman po is automatically din ay sisindihan niya yung ating bumbilya. At ito nga pala ay nabili ko lamang sa halagang one hundred fifteen pesos sa online store. At take note ha, dalawa na po yan. So ito po yung kanyang itsura. At ito pa po yung isa. So dalawa po yan mga pare ko. At nakalagay naman po dito sa box kung paano po natin siya ikakabit. Ito po yung tama at ito po yung mali. Ayan mga pare ko, napakadali naman po niyang intindihin. At nandito naman po sa kabila kung paano naman po natin siya i-install. So ito po yung para sa mga lamp na uh, fluorescent lamp. At ito naman po yung mga incandescent lamp. So ito po yung bumbilya natin at ang connection po natin ay ito. So wala po tayong gagamiting stabilizer. So ito po ang ating gagayahin. At base po dito sa ating instruction ay napakadali naman po siyang i-connect. Kung makikita nyo, ito po yung ating power source. Dalawa po yan. At itong ating wire ay meron po siyang tatlo. Yung black, white, at red. Yung black po, ikakabit po natin to sa ating power source. Siya nga pala mga pare ko, wala nga po pala itong polarity. Wala po siyang positive at negative po yung ating source ng kuryente. So ikakabit po natin to kahit saan po doon. At uh, yung isa naman na white, ayan po, ito naman po ay ikakabit natin sa isa nating power source. At yung uh, white naman, irerekta na po natin sa ilaw. At itong kulay red, kasi ito po yung pinaka uh, kukontrol ng ating ilaw eh. So ito po ay kukonekta naman natin sa ating bumbilya. So mangyari, ayan, ito yung pinaka-common, ito yung pinaka-source ng kuryente, dadaan yung kuryente rito. So putol ho yun kasi maliwanag pa. And then pag dumilim, pak, is magkakaroon na po ng connection itong ating relay. So relay lang po ito ah. At yun, dadali na po siya sa ating bumbilya, kaya iilaw po siya. So ito naman white natin, ito naman po ang magiging common at iisa po sila ng connection itong ilaw. At ito, sample po natin, ito po yung isa nating power supply. Ito po yung ating pagkukonektahin.
Then syempre yung isa po ay ito, papunta po ng, ano sabi niya, ayun o, papunta po to ng black. Ito siya, oh. Power supply din. And lastly, sabi rito, yung kulay red ay papuntahin ng ilaw. So ayun o. Ito yung ating kulay red, ito ay ating papupuntahin ng ilaw. So for instruction lang po to, ano? For demo lang. So for demo purposes lang po to, ano? At hindi pa po ito yung actual, dahil i-actual lang po natin to mamaya sa poste ng ating ilaw. For the meantime, for safety, ay lagyan po natin siya ng insulation para po hindi siya magdikit-dikit at baka po makuryente tayo or either naman na mag-short. Ayan. Pwede na po natin i-rekta sa kuryente itong ating power supply. So mga pare ko, maliwanag pa po, kaya wala po tayong ilaw at ang gagawin naman po natin ay takpan po natin itong ating pinaka-photocell at iilaw po itong ating bumbilya. For example, gabi na po. At yan na po, umilaw na po itong ating bumbilya. At pag umaga naman, yun, kusa na po siyang mamamatay. At pag naggabi na ulit, yun, kusa na po siyang mabubuhay. At pag umaga ulit, yun mga pare ko. So ganyan po yung ating wiring connection <laughs> at hindi po tayo magkakamali dahil nandito na po siya sa instruction. So ayan mga pare ko, at ikakabit na po natin itong ating photocell street light controller. So bahala na po kayo kung paano po ang inyong diskarte. Kaya ganyan-ganyan lang po ang gagawin nyo sa kanyang wiring.
At ito na po mga pare ko, yung ginawa po natin sa ilaw natin sa poste. At kung makikita nyo, inilagyan po natin ng konting electrical tape yung kalahati ng ating sensor para hindi po siya magpatay sindi. So pwede po nyo gawin ito mga pare ko. At
Basta importante po, nandito po sa instruction na hindi siya tinatamaan ng liwanag na nanggagaling sa bumbilya kasi mag-on and off po yan. At the same time ay hindi rin po natin siya pwedeng ilagay sa maliwanag na lugar kasi hindi po siya mabubuhay at hindi naman po siya pwedeng ilagay sa madilim na lugar dahil hindi naman po siya mamamatay. Kumbaga tamang location lang po ang dapat nating paglagyan sa kanya. So yung mga pare ko, eh, bahala na po kayong dumiskarte kung paano nyo po siya ikakabit. At maraming maraming salamat na lang po sa panonood at hopefully po nakatulong tong ating video sa mga nakakalimot na magpatay at pagbukas ng kanilang mga ilaw. So paalam sa inyo mga pare ko, eh. Paalam!